Ayon ka mga kaisunan. Ubalik kami karon sa atuang Holy -e Rosary sa Binisaya ng Giyah. Mga oras kita, sa ngalan sa anak o sa Espiritu Santo. Amin. Amen. Nagatawa Nag ko sa Diyos mahal na kagagahog sa tanan, magbubuhat sa langit mag at sa, sa yota. yota. Nagatawa Nag ko sa iyong mabubukong anak na si Kristo at iyong inuong. Nagipanam ko sa lalang sa Espiritu Santo, kianak ni Maria Virgen, isa't kisusuko ni Pucho Pilato, gilang sa sakro sa matay ang ilubong. umi siya sa mga namamatay, sa katulungan lang na ganoon siya, isa ka sa langit na nakalingkod sa tuwa sa, sa, sa Diyos, mahal niyo ang kagagahong sa tanan. Ika nito, balik siya ang pagkukom sa mga buhiyong, buhiyong sa mga na minatay. Nagatawa kami sa Espiritu Santo, sa Santo, sa Katoliko ng Asimbahan, sa Paragalpid sa mga Santos, sa Iluan sa mga Sala, sa Kabanhaw sa Lawas, sa kinabuhi mo na'y katapusan. Amen. Ang na mo ka sa langit, pagdaig mo ng imungalan, kumabot ka na mo ang ibuging harian, Matuman ang imong pagbuot din he sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw na mo sa adlaw ka mo karong adlaw, pusilo kami sa humuha sala. Ingong nga kami sa mga nakasala ka na mo, dili mo kami tugyan sa panulay na nuwalo sa kamisdotan. Amen. Maghimaya ka Maria na punong ka sa grasya, ang ginong Diyos manaakanimo. Bulahan ikaw sa babaeng atanan, Upulaan mo nasab ang bunga sa tiyad mga sisos. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ang po kami makasasala, sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang ginong Diyos, manaakanin mo. Bulahan ikaw sa babae na tanan, o bulahan manusap ang bunga sa tiyan mo ng si Jesus. Santa Maria, inhan ka sa Diyos, iyan po kami karunog sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos manaakanin mo. Bulahan ni Kaos Babay ng Tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya po ang kami makasasala, karunog sa oras ang may kamatay. Amen. Ibaya sa mahan, sana kong sa si Espiritu Santo. May mga sa susunodan, karunog siga, sa tiyan po, sa matigyan mo katapusan. Amen. Amin. Ang unang misteryo sa kalipay unang misteryo sa kalipay ay mao ang pagpanampon sa mahal nga Birhin Maria sa anak sa Dios. Abahan ng na po mga nakasalangit, paglaig mo ng imong alan o abot ka ang imong gingharian. Matoma uman ang imong pagbuot din yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagal na wihate na mo karong at lawa ka o pasailo mong masala. Ngayon nga nagapasailo nga, kami sa mga nakasala ka na Ugili mo kami ito gyan sa panulay na alwas sa kamis na Amen. Pagimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang ginong Diyos manangakan mo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, o bulahan manusap ang bunga sa tiyan mga si Isus. Santa Maria, nahan ka sa Diyos, siya mo kami makasasala, karon o sa oras ang may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang ginundiyo sa nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, Bulahan man sa bunga sa tiyan mo ng si Santo Maria, inhan ka sa Diyos. Siya kami makasasala. Karoon ang sa oras kami kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang ginoon Diyos manakakanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan. Bulahan man sa bunga sa tiyan mo ng si Santa Maria, inhan ka sa Diyos. Siya kami makasasala. Karoon ang sa oras matay. kamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang ginong Diyos na kanimo. Mulahan ikaw sa babae ng tanan. Mulahan usap ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iyan po sa oras, kamatay. Amen. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang ginong Diyos na nakakanimo. Mula ikaw sa babae nga tanan, o sa bambunga sa tiyan mo nga Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yan mo kami makasasala, karoon ng sa oras sa Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na nakakanimo. Mula hari sa babae nga tanan, o bulahan mo na ang bunga sa tiyan mo nga si isos. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampu mo kaming makasasala, karoon o sa oras ami kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Dios na naakanin mo. Bulahan ka sa nga tanan mula ano sa pamunga sa tiyan mo nga si Isus. Santa Maria, ka sa Diyos. Siya po mo kami makasasala karon o sa oras amin kamatay. Amen. pag ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos, manang ang kanimo. Mula ikaw sa babaeng atanan. Bulahan ano sa pagbunga sa tiyan mo nga si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Siya po mo kami makasasala. Karon o sa oras sa mga kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang ginong Diyos, sa kanimo. Bulahan mo. ikaw sa babae niya tanahan. Mula sa mabunga sa tiyan mo nga Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Siya mo kami makasala, Karunong sa oras sa mga kamatay. Amen. Himaya sa mahan sa anak sa Espiritu Santo. May mga sasinugan. Karunong si Gapon sa mga taigan na walang katapusan. Amen. O Isus, kung sa kami sa mga mga sala. Lua sa kami sa kalayo sa inferno. Dadaan ang ng sa purgatorio ng ato sa langit. Ilabi na katulad kinahanglan sa iyo mong kalawoy o panabang. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Ama na mo nga nakasunga langit pagdayon na ng imong ngalan mo mo imong gigiharian nga tuma ang na imong pagbuti ni siuta iyo sa langit. Pagkalado na mo sa pagkagadlaw, ihatag kana mo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon e nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. mo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ko sa ang Diyos na nakakanimo. Bulaan ikaw sa babae ng atanan man ang sa na bungas mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyang po mo kami mga makasasala. Karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ko sa grasya ang Diyos na mo bulahan ikaw sa babay nga tanan, ang bulahan na nasab ang bungas mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang mo kaming mga makasasala, ng sa oras, sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang inong Diyos na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, ang bulahan na nasab ang bungas mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang mo kaming mga makasasala, ng sa oras, sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Diyos na nakakanimo. Bulahan ikaw sa na tala ng bulahan sa pambungas diyan mga sa Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iyan mo kami mamakasasala. Karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya Diyos na nakakanimo. Bulahan ni kang nga tanan bulahan ng sa pambungas kayan mga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami mga makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginang na nakakaniwo. Bulahan ni kang nga tanan bulahan ng sa pambungas kayan Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami mga makasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ng Diyos na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, bulahan sa pambungas, Tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami mga kasasala, karunog sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ng Diyos na nakakanimo. Bulahan ka sa babae ng tanan, na bulahan sa pambungas, si mo nga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami mga Araw sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang ginoong Diyos na nakakaniwa. Bulahan ikaw sa babae ng o bulahan sa bambungas di almunga Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami mga makasasala. Araw sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang na nakakaniwa. Bulahan ni ka sa babae ng tanan o bulan sa bambungas, niya ng mga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iagpob kami mga makasasala. Karunog sa oras sa amoy kamatay. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, na ka niyo. Bulan ni ka sa babae ng tanan o bulan sa bambungas, niya ng mga si Maya sumahan, sana, sa bahan, sana akong sa Espiritu Santo. Maya sa sinugdaan ka ng sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayang kami sa mga sela. mga sala. Luwas sa kami sela sa kalayo sa imperno. Nadanta na ang mga sa mga ng ko sa langit. Sabi na katulang sa mga kalawang yung panabang. Ang ikatulong sa Miguel Arcangel, tabahin kami sa pag-ubatan. Panalip kami batok sa mga panlimo o mga pagsulay sa yawa. Mapaubsa lang kami naghahangyo kanimo, o prinsipe sa kasadaluhan sa langit, nga pinagi sa gawin sa Diyos, yung mga barlo, sa imperno sa Satanas, uban sa mga daotang espiritu, nga naglubot-libot, iris kalibutan, ang pagpukal sa umakalag. Amen. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kalipay, mao ang pagpukatao sa anak sa Dios sa kasungan sa bilen. Amahan na mo, manakasalangit, pagdaigo ng imungalan, o ka mo ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuot hindi sa iyo maingon sa langit. Ang dalan una um, mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, huwag pasailo kami sa mong mga sala, ingon nagapasailo kami sa mga nakasala ka na mo. dili mo kami itog yan sa panulahin na sa kamis daw tan. Amen. Magamaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoon Diyos kanimo na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae katanan, o bulahan usap ang bunga sa tiyan mga si maghimaya ka Santa Maria, inahan sa ng sa, sa, na sa Diyos, siyang pong kaming makasala, karunog sa oras, awit ka matay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginun Diyos na nakakanipo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, o bulahan usap ang sa tiyan mo ng si Isus. Santa Maria, inahan ng sa Diyos, siyang pong kaming makasala, karunog sa oras, awit ka matay, amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginun Diyos na nakakanipo. Ulahan ni kao sa babae nga tanan, sa pambunga sa tiyan mo nga si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, mo kami sa oras sa kamatay. Amen. Pagimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang ginon Diyos manakakanin mo. Bulahan ni kao sa babae nga tanan, sa pambunga sa tiyan mo nga si Isus. Santa Maria, ka sa Diyos, mo kami sa oras sa may kamatay. Aming... Matay, Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginoon Diyos manakakalimu, Bulahan ikaw sa babaing ng tanan, bulahan usap ang bunga sa tiyan mong sisos. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, po kami makasasala, karunong sa oras aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na Bulahan ikaw sa babaeng at anan, mula ang usapang sa tiyan mo nga si Isus. Santa Maria, inahin sa Dios, siya po kami ng sa oras ng kamatay, Amen. Maghimaya ka, Maria, na ka sa grasya, ang ginong Dios na nakakanimo. Bulahan ikaw sa babae ng tanan, ubulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, kami makasala karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na ka sa grasya, ang Ginoong Dios na nakakanimo. Bulahan ni ikaw sa babae nga tanan, mula ano sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nahan ka sa Dios, siya po mo kami makasala, karoon sa oras ang kamatay. Amen. Pagkipaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang ginong Dios sa na nakakanimo. Mula ni ikaw sa babae nga tanan, o mula man ang manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nahan ka sa Dios, siya po mo kami makasala, karoon sa oras ang kamatay. Amen. Pagkipaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang ginong Diyos na sa grasya, ang mula ikaw sa babae nga tanan mula no sa pambunga sa tiyan mo si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, mo kami makasala karoon sa oras ng kukutay. Amen. Himaya sa sana sa sa Espiritu Santo. May nga sa sinugdaan karoon sa kapon sa kukutay ka na walang katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailo ka kami sa among mga sala, loha sa kami sa kalayo sa imperno, dadanta ng kalag sa pagkaturiyo at sa langit. Ilabinagad ito na kinahanlan sa ibang kaloyog panabang. Ang ikaupad pa na misteryo. Ang ikaupad na misteryo. Sa kalipay mao ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan na mo na ka sa mga langit, pagdaigon ang iyong ngalan, umabot ka na mo ang maging harian, matuman ang iyong ni siyo, sa langit. Ang kalano so na mo sa mga tagadlaw, ihata ka na mo karong adlawa, pasailo ka kami sa among mga sala, iwan na nagapasailo kami sa mga nakasala ka na mo, mo kami itugyan sa panulay, inunong alawas sa kami sa dautan, Amen. Magmaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na kanimo. Bulhan ka sa babae nga tanan, na sa bang bungas diyan mga sa Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang po mo kami mga makasasala, sa oras sa mo'y kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa si grasya. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ginoon, Diyos, na kanimo. Bulan ni kau sebab baik ingat tanah nak sa nasab mal mo dan bunga Santa Maria inahan kasih Dios yang pupuk kami mama kasih salah sa mui kamatay amen. Magi Maya Maria, na puno ko sa grasya ng inong Diyos sa nakakani mo. Bulahan ikaw sa babae ng ang na nagbulahan na sa bambungas diyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyak po mo kaming mga karunog sa oras sa kamatay. Amen. Magi Maya Maria, na puno ko sa grasya ng Diyos na, mo. sa baba, Bulahan ikaw sa babae ng tanan, o bulahan na sa pamalabong astian mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan mo kami mga makasasala, sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka grasya, ang ginawang Diyos na nakakanimo. Bulahan sa babae ng tanan, o bulahan na sa pamalabong astian mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan mo kami mga makasasala, sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ginoon Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babay nga tanan, o bulahan sa bambong diyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyang po mo kami mga makasasana. Karong sa amoy kamatay. Amen. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ginoon Diyos na kanimo. Bulahan ni ka sa babae nga ng bulahan o sa pambungas dyan mga Sesos. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa may kamatay, amin. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ilang Diyos na Bulahan ni ka sa babae nga ng sa pambungas dyan mga Sesos. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami mga makasasala, karunong sa oras sa may kamatay, amin. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, Diyos anakanimu. Bulahan ni ka sa babae nga tanan og bulahan no sa bambunga diyan tiyan mo si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan mo kami Karon sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasyang ilong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae at tanan o bulahan o sa bambong mas mga si Jesus. Huwag yung Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kaming mamakasasala, makasasala, ng sa sa may kamatay, Amen. Maya sa mahan, sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. May ngon sa sinugdan, karunog sa kihapon, sa mga katuigan, nga walay katapusan, Amen. O sa ko, sa kami sa kalisa mo sala, lubas sa, bungas, sa kami, sa, sa, sa kalay, sa imperno. Dahil ang sa purgatoryo, no? no? ang sa langit, ilabin ang katulakin ang lansi mo kaluyong ang ikalimang misteryo. Ikalimang misteryo sa kalipay, mao ang pagkawala sa Diyos ng bata o pagpakaplag kaniya sa templo taliwala sa mga maghinaadmanon. Amaha anak sa langit, nakasalangit, maglaigo na mo yung mga alat, umabot ka na mo yung magigarihan. At umanang yung sa iyo na maingon sa langit. Ang kalangan mo sa matagal ay hatag kasi lo kami sa umasalat. Ingon ang kami sa mga nakasala ka mo. Udiri mo kami tugyan sa panulay na sa kami sa dautan amin. Pagimaya ka Maria na ka sa kasagrasya ang ginoon Diyos na kanimo, Bulahan ikaw sa babae ng tanan. Bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga Santa Maria na han ka sa Diyos, po mo kami mga kasasala. Karoon sa oras amoy kamatay. Amen. Pagimaya ka Maria na panong kasagrasya ang ginoon na na kanimo. Bulahan hari kau sa babae ng tanan, o mula sa sa tiyan mga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya mo kami makasasala, karoon ng sora sa kotay. Amen. Pag-imaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos na nakakalimot, Bulahan ikaw sa babae nga tanan, mula sa pagbunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahat ka sa Dios, siyang po kami ang makasasala, karunong sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Dios na nakakanimo. mo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o sa pagbunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahat ka sa Dios, siyang po kami ang makasasala, karunong sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang inon Dios na kanimo, mula ikaw sa babae nga tanan, mula hno sa pampuwa sa tiyan mo nga Si Jesus. Santa Maria nhan ka sa Dios, po mo kami makasala karunog sa oras ng mga Amen. Magimahay ka Maria na puno ka sa grasya, Ang inon Dios na kanimo, mula ikaw sa babae nga tanan. Bulahan sa pagbunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami makasasala, karoon ng sora sa aming Amen. mag ka, Maria, na puno ka sa gracia, ang ginoon Dios na kanimo, mulaan ikaw sa babaeng ng tanan. mulaan mo na sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyan po mo kami makasasala, ng sora sa aming Amen. mag ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginoon Diyos manahakanimo, mula ikaw sa babae ng tanan, mula manusap ang bunga sa tiyan mga sisos. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, siya mo sa lakarong sa oras, sabi ka amin. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang ginong Diyos ang nakakanimo, mo, Bulahan ikaw sa babae ng tanan, mula man sa sa tiyan mga si Isus. Santa Maria, nang ka sa Diyos, e ay mo kami makasala, karoon sa oras kamatay. Amen. Mag-imaya ka, Maria, na puno ka sa ang ginong Diyos na kanimo, mula hanikaw sa babaeng at Mula ang manusap ang bunga sa tiyan mo nga si Isus. Ngaya sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. ngon sa sinugan, karunog sa kiyapo, sa wakatuigan, nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasilo kami sa mga salaro, sa kami sa kalari sa inferno. Dadaan ka ng sa, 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 sa purgatoryo at sa langit, ilabi ng katag at kinahanglan sa iyong kaluhoy panabang. Pabalaan nga San Miguel, panilagdik, ilar kang hel, tabang kami sa tumugatan. Panalipdi kami batok sa mga panibong mga pagsulay sa iyawa. Mapaobserve kami ng tumang niyong O prinsipi sa mga kasundalohan sa langit, nga pinagi sa sa Diyos yung mga ibang lucifer na si Satanas, o ba sa mga dotan ng Espiritu, na naglubot-lubot na rin sa aron sa pagbukas sa mga kalag. Amen. Maghimaya ka, Raina. Inahan sa kaluhi, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang ila o mana Maghimaya ka, nagpapalawag kami kanin mo, maging lang ang na anak na Eva. Nag kami, nagagulo, nagpapangilakmen yung walog na luhaan. Dalam mo, mo na po, mo ka po, kanin mo matang kaluluyan. ang ipagkita mo ka na, mo so, ang, mo ka na mo ang anak na si Jesus. Amahal nga po ang sa satiyan ay maghop mag ay maluluyon ay matamis sa Virgen hey, Maria. Ligang po mo kami sa tunay na hang sa Diyos. Maraming po kaming takos sa mga gisaan ni Kristo. Magampo kita. ang litanya sa mga pirehen. Ginoo, kaloyi kami. Kristo, kaloyi kami. Ginoo, kaloyi kami. Cristo, kami. Kristo, pamatiya kami. Kristo, katalingoki kami. Diyos amahan sa kalangitan, kaloyi kami. Diyos anak manunobo sa kalibutan, kaloyi kami. Diyos Espiritu Santo, kaloyi kami. Santa Trinidad Dios Nusa. kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa ng sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa simbahan, Igampo mo kami. Inahan sa grasyon Dios noon. Igampo mo kami. Inahan nga potliw yamot. Po mo kami. Inahan nga wala hilabti. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hirig og maot. Igampo mo kami. Inahan nga takos ta igod. Igampo mo kami. Inahan sa kanunay nga panabang. Igampo mo kami. Inahan sa magbuhat. Igampo mo kami. Inahan sa mananobos. Igampo mo kami. Berihin nga ka Berihin sa kaalam walay ingon. Igampo mo kami. Berihin nga git Tahod ni kanamo. mo kami. Berihin kansang kadaig kareganan di awit na mo. mo kami. Berihin nga gabhanan. Igam mo kami. Berihin nga manaluyon. Igam mo kami. Berihin nga matuuhon. Igam mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Tinundan sa kinadman. Igampo mo kami. Tinundan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis ng Espiritu Hanon, mo kami. Kalis sa kadungganan, ikampo mo kami. Mabulokong kalisa paghalat Iga po mo kami Rosa nga nilimatukip Iga po mo kami Tori ni David Iga po mo kami Tori ng garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. arkas sa kasabutan. Igampo mo kami. Gagaan sa langit. Igampo mo kami. Bitoon sa kabundagon. Igampo mo kami. Kayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dilangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglipay sa mga naguon. Igampo mo kami. Hinabang sa mga kristyanos. Igampo mo kami. Pray sa mga ngiles. Igampo mo kami. Pray sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Pray sa mga propeta. Higampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Higampo mo kami. Reyna sa mga martires. Reyna sa mga confessoris. Reyna sa mga virgenes. Reyna sa mga santos. Higampo mo kami. Reyna ng dito lang konsol ay sila na sa panulundot. Higampo sa no mo kami. ginalangan sa langit. Higampo mo Reyna sa mga Rosario. Higampo mo kami. Reyna sa pamilya. Giyang po, po kami... Mind na kalinaw. Iga po mo kami. Kordero sa Diyos na nagawab kang sa mga sala sa kaliputan. Pasaydo kami kayo sa mga sala. Kordero sa Diyos na nagawab kang sa mga sala sa kaliputan. Kordero sa Diyos na nagawab kang sa mga sala sa kaliputan. Kaloyan mo kami ginoo. Iga po dino. kami, santos nainahan sa Diyos para may buong kami takos sa mga isa ni Kristo. Sa mga nagsamahan, o sa anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Bayang gabi, o salamat sa atong mga viewers at followers. At sa sunod sa ngayon, please subscribe to our YouTube channel. Mayong gabi, kanatong tanan.